Hi guys, magandang <laughs> araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Pasensya na kayo guys sa mga 2 or 3 araw hindi po ako nakapag-upload ng video kasi anong nangyari? Na-hack naman ang aking <laughs> face, ang YouTube channel ko. Pero naayos na ngayon, no? Ewan ko, palaging na-hack. Twice na to ah. Pangalawang beses na na-hack ang aking YouTube. Kasamaang palad, may mga videos tayo na na-upload na na-delete. At hanggang ngayon, ang mga engineer ng Google, they are trying to recover, no? Sa count ko, estimated ko around 20 videos. Pero hindi naman masyado significant. Pero yun nga guys, eh, na-compromise, nag-change na ako ng mga password. So, ibig sabihin, kung content creator po kayo, kahit secure na ang password nyo, posible pa rin ma-hack. Okay? So, ang kagandahan lang sa Google Technical Support, maliban po sa libre po, ay napakabilis sila mag-reply if you have some questions. So, sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pagpanaw ng isang veteranong aktor, director na si Ricky Davao. Namatay po siya May 1, no? Sa edad na 63 years old ayon sa kanyang anak, no, na si Ara, no, Davao. So si Ricky Davao, alam niyo naman, no, isang veteranong aktor, marami nang nagawang pelikula at saka sa telebisyon. Maraming award siya nakuha at saka hindi siya masyado pumipili ng mga roles, no? Kahit maliit na mga roles, kinukuha niya at saka nagplay din ito sa teatro, no? Sa stage play. And then sa mga TV series, mga drama, naging director din siya, no? So, according sa kanyang anak, cancer related daw ang kanyang kinamatay ng kanilang ama, no? So, ayon sa ulat, hindi nila inilabas sa publiko, no, ang kanyang sakit. Okay, nakakabigla, no? Kasi isa namang magaling na artista ang pumanaw. Ewan ko guys ha, sa <laughs> 2025 maraming artista ang namatay, no? Ibibilangin ko more than 5 yata or 6, no? Kung isasahin natin. Now, nagkataon lang siguro, no? Kasi cancer, mahirap din gamutin ang cancer. Karamihan ng cause ng cancer, late stage na, so mahirap nang gamutin, no? At saka maraming klase ng cancer, no? So, ayon sa report, no, kinasal sila ni Jackie Lou Blanco, no? 1989, may tatlo silang anak at saka naghiwalay sila pero hindi sila na-annul ang kanilang kasal way back 2011. Hindi binanggit kung anong ang dahilan bakit sila naghiwalay. Pero they are very good friends pa rin para na lang sa kanilang mga anak, no? So, can you imagine, couple of months, namatay si ang kanyang former mother-in-law na si Pilita Corrales at saka sa ngayon siya naman, no?
So marami ding tagahanga si Ricky Davao bilang aktor at malaki ang kontribusyon niya sa larangan ng pelikula at sining dito sa Pilipinas, no? So yun lang po guys, rest in peace, no, Sir Ricky Davao. So yun po ang nakakalungkot na balita, no? Kahapon lang, no, na naibalita. So thank you guys, no, sa inyong panonood at suporta sa channel ko kahit palaging na-hack. <laughs> Actually wala naman violation, no, ang mga videos natin. Ang problema lang kasi may kung hack, lagyan nila ng mga videos na nagba-violate ng guidelines ng YouTube. Pero alam naman ng YouTube, nag-appeal ako, alam nila na hacker talaga naglalagay ng mga ganun na mga video. So maraming salamat. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Please subscribe to my channel.